Hello guys. Nakakapagpatuyo na din ako ng aking mga sinampay. Ayan, salamat kay Lord, kay Papa Jesus. Ayan, uminit siya. Pinagbigyan kami na uminit. Naawa na siya sa aming mga labahan at ang dami. Ayan guys, so nakakapagpatuyo na ako, nakakapaglaba na ng kumot. Ayan na siya, tuyo na ang aking mga sinampay. Ayan siya oh, ang ganda ng araw. Ayan, magandang hapon. Nakapagpatuyo na din ako. Ayan, yung iba nasa likod. Hello, hello, hello. Ito yung iba nasa likod. Nakasampay, 'di ba? Ang dami ng mga nilabhan ko ngayon kasi uminit. Uminit siya. Uminit na. Maghapon ang init ngayon. Ayan yung aking mga nilabhan. Ang saya-saya. O, 'di ba? Ang dami. Ang dami kong labahan. Ba't nyo ba kinuha yan?
Binigay sa amin.
Nino?
Binigay!
Sino naman nagbigay?
Lagay mo sa, lagay mo sa damit ko.
Anong damit? Ba't sa damit mo ilalagay? Ito nga oh. Yung iba hindi pa tuyo yung iba.
Diyan din. Okay.
Si Dindin tulog na. Ayan, mahangin. Maghapon siyang ganda ng panahon ngayong araw na to.
Para madami pa ilagay din sa akin para
Hmm. Hindi kayo natulog kayong dalawa, no? Ha?
Papakuha pa ako ng malong ganito.
Aanhin mo yan.
Ano mo yan ko? Lulutuin.
Aanhin mo yan.
Hmm?
Ha? Oh, sinayang nyo lang. Sinong kumuha niyan?
Hindi ako. Ito. Hindi ako pumunta. Ako pumunta. Nandun ako sa likod. Sa likod niyan.
Hmm.
Siya yung kumuha.
Ala, sige. Kamot.
Hindi ako kumuha niyan, ah. Bahala ka dyan. Ikaw kumuha dyan. Ikaw yan. Ikaw yan.
Sinayang nyo na naman yan.
Ikaw yan. Ikaw yan.
Ha?
Ikaw yan.
Tumigil na.
Ikaw yan.
Kakain ako. Alam mo ba ako? Kain ako. Kain ako. Sama.